Magandang araw sa inyong lahat. Noong sa amin, nung araw, hindi pa uso ang tissue. At hindi pa uso yung tubig, yung nawasa, panay sa ilog na igib. Ayun, ang ngayon pag dudumi pa ka, hindi pa uso ang bowl. Ang tawag ay kubeta o palikuran o tinatawag na kasilyas. Ang ginagamit po, yung pang-iwang, pag hindi busil ng mais, ay itong ganito, yung galing sa bunot ng niyog. Yan, kinukuha po ito. Yan, kukunin yan. Yan ang ginagawang pang-iwang, yung parang tissue. Yung sinasabing <laughs> pang-iwang sa, sa puwet yan. Yun ang, kasi nung araw nga, hindi pa uso ang tissue. Kaya karaniwan dito sa mga menyugan, ganito po ang ginagamit. Noon namang uso ang mais, yung tinatawag na busil ng mais. Ay, ang niyog naman, lagi nang meron. Kaya ganito rin ang ginagamit. Hanggang sa nagkaroon na nga ng nawasa, na uso na ang tubig. Ayan. Yun na ang tubig na ang ginagamit ngayon.